Ayun mga kaurag, ito na naman po tayo. Ito na naman ang inyong Uragon. Ah, gamit natin yung sasakyan ng ating anak, ah, si Joshua. Ay, ay pina, kasi naglilinis ako dun sa bahay. Naglilinis ako ng, gar- ng sasakyan ko. Eh, hindi siya makapasok. Eh, magsisimba sila. Eh, iniwan niya na lang sa akin muna yung susi niya at ah, yung sasakyan. Pinark niya dun sa ano, sa labas, sa may likod ng sasakyan ko. Tingnan ko ngayon mga kaurag, eh, walang laman ang gas, kukunti. Kasi hindi siya ngayon ano eh, hindi siya, wala siyang work ngayon. Bali, uh, nag-quit sila dun sa kanilang pinapasukan at tamang-tama naman ay yung mga mga pinsan nilang mga student ay nagagala nila ngayon. Uh, sila ang tumutulong dun sa mga, na mga student na galing Pilipinas na mag-aaral dito sa Canada. Tinutulungan ng mga anak ko, eh, ginagala nila at uh, kung tinuturuan nila kung paano pagsakay-sakay ng bus at uh, pag-commute papunta dun sa school. Kaya napaka ano rin naman, napaka ganda rin naman ang nangyari at uh, blessing din naman sa uh, kanilang pagkaka-quit sa trabaho, tiyempo-tiyempo mga kaurag, uh, at uh, tulungan nila yung kanilang mga pinsan na may gala at may paramdam yung may pamalas yung ganda ng Canada. Mga kaurag, uh, yung malas nila, nag, ano sila, nag naayos na nila yung pag-commute-commute, nalaman na nila kung paano yung pag-commute papunta school at kung anong oras dadaan yung bus, gano'n, gano'n. Tapos eh, yun, pumunta sila ng Lake Louise, mga urag. Hindi nga lang tayo nakasama. <laughs> Napasyal sila sa Lake Louise at nag ano sila, nag gala-gala, yun, kasama yung magpipinsan. Sila ngayon ang guide ng dalawang student. Yun nga, eh, walang trabaho tong ating anak. Nang tingnan natin yung papasok sana natin sa garahe itong kanyang sasakyan. Nakita natin na yung gas niya ay kukunti, mga kaurag, nakakaawa naman. Uh, kasi di ba wala namang, wala pang work, pero may interview na siya sa next next week, interview na niya. Uh, ganun sa trabaho kanya in-applyan. At kakauwi niya lang, nagmamadali siya kasi uh, nag ano siya, nag nag-skip mga kaurag. <laughs> Ayan pa yung skip bag oh, sa ano niya, oh, nagmamadali siya pag-uwi kasi sasama siya na naman siya doon sa mga estudyante na mag ano, magsisimba.
Lagi sila, mga sanggang dikit sila simula Pilipinas. Kaya hanggang dito, nakapunta sa Canada yung dalawang estudyante, yung mga pinsan niya, yun, sila pa rin ang magkakasama. Kaya nung ipapasok ko na yung ano, yung sasakyan, tignan nyo mga kaurag. Ngayon papasok ko na yung sasakyan sa loob ng garahe, ay ta, iayos ko nga, nakita ko walang laman ng gas. Kukunti ang kanyang kanyang gas. Siyempre naman, di ba? Eh, eh, kita natin yung sasakyan ng ating anak, eh, hindi niya magamit kaya pagsimba dahil iniiwasan niya yung pagkagas, wala pa siyang trabaho. <laughs> Wala na trabaho ngayon. Ah, siyempre, umiral lang naman ang umiral ang ating pagkapusong ama. Ayan, di ba? Meron ba tayo noon? Meron naman sigurado. Kaya, kaya atin kinargahan, atin muna nilagyan ng gas yung kanyang kanyang sasakyan. Ayan, kaya pakita ko. Eh ano, full tank ngayon. Matutuwa sigurado yun. Oh, <laughs> full tank. Iniwan niya kanina yan, kukunti laman yan. Eh, ini ginarahe niya lang dito. Eh, makikita niya ngayon eh, full tank. O, di ba? Atin mo nang atin nang itutuloy ang ating ginagawa mga kaurag. May ginagawa tayo eh, nag uh, nagki-cleaning tayo, naglinis tayo ng ating sasakyan. Yan. Naglinis tayo ng ating sasakyan. Yan natin yung ayan, naglagay tayo. <laughs> Ang pangit pala nung akin nabiling ano. <laughs> Ginaya ko kasi yung sa anak ko. Eh, bumili ako nung bumili ako nung ano nung, nung mirror. Yung sa kanya, maganda mga kaurag. Ayan, ang ganda oh. Oh. Sa Amazon niya sigurado nabili yan. Yung sa akin, ah, binili ko sa Canadian Tire. Oh, maganda rin sana, kaso di ba? Oh. Eh, may labas ito, labas ito. Ayan, oh, labas ito. Oh. Yan ang pinaka ang nagpapangit, labas ito. Dapat eh, buo yan dyan. Pero okay na yan, pagtsatsagaan natin at si laki. Yun nga, sinabi ko, malinis na, oh. Woo. Yan, oh. Diba? Ito, lalagyan pa natin ng pabango yan. Yan. Ito, nilinis natin yung leather. Si leather ito mga kaurag, nilinis natin siya. Ha, pinaganda natin si Uragon, pinabango. Mm, di ba? Ganyan tayo magmahal na sasakyan mga kaurag. Ah, pag may sasakyan tayo, mamahalin natin ng, di ba?
Ano rin yan eh. Iingatan mo siya. Iingatan ka rin niya. Di ba? Hmm, ganun talaga yun. Kailangan lang talaga. Eh, ingatan mo yung sasakyan mo. Eh, siguradong iingatan ka rin yan. Dahil tatakbo na maayos yan. At hindi ka uh, may yung i-display yan sa kalsada na, di ba? Kaya tulad ng sa anak ko. Yan, sa anak ko, tinan mo naman sasakyan niya. Huh! Huh! Ganda mga kaurag, di ba? Kahit medyo mataas na ang mileage niya, kung pagpapapa, sasabihin niya palit tayo pa, ito sa'yo. Ah, papayag ako mga kaurag, oh. Oh, porma na lang yan, oh. Oh. Di ba? Ito yung sa atin. Yan, malinis na malinis yan. Yun, hindi natin na video <laughs> yung ating ginawa kanina kasi uh, madali, nagmamadali tayo. Yan nga, malinis na malinis na ito. Uh, si Uragon. Oh, Uragon ng motor. Yan. Yun na, yun na, yun na. Salamat na marami. Salamat na marami. Kunting upload lang po ito. Kunting video lang ito. Ah, para yung mga nanonood, natatapos nila yung aking video. Kasi pag ginabaan natin, kukunti yung nanonood. Di ba? Nagsasawa agad sila kasi mahaba. Kaya iniksian na lang natin ang mga video natin. Ah, yan. Ito naman, yung ang umiral lang ating pagkapusong ama. Ginasan natin yung sasakyan ng ating anak kasi uh, ano nga niya, ano niya ngayon, skip eh. Hindi niya pa na nakukuha lahat yung ano, yung yung sa skip kasi pa nag-i-skip siya, kasama niya yung mga estudyante, yung kikitain nila doon sa skip para sa mga estudyante, di ba? Para sa mga pinsan niya. Eh, di ba? Nagagastusan siya ng gas, kaya eh, wala pa naman siyang trabaho, eh, tayo na naggas, di ba? Eh, pagka po, kahit uragon to, ay, yan naman uragon, di ba? Kaya, sana, dating ng araw, yung iba ko pang anak eh, makarating dito sa Canada. Nang magsama-sama na kami dito. Ito ang inyong lingkod. Maraming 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 salamat. Ito ang inyong lingkod, Uragon. Diyos mabalos po.